Kailangan ko lang ito kasi. Ayan.
Yun mga karabas, dito tayo timpla natin yung pintura para pang sa lettering. Para hindi na tayo maghanap-hanap ng mga plastic. Para mayroon siyang ano. Oh, medyo nagpuro na yung ano ah, nag-aring yung bakal ah. Sariwa kasi.
First coating natin karabas para yung mga kalawang-kalawang matabunan ng puti para maganda. Kahit sa bangka lang magbawi yung mga Raptor boys. Mga mukha kasi ito para mga kuskusan ng nyug. Dinadaan-daan ko lang mga karabas kasi talsikan sa orange.
Ano mga karabas, yung dagdagan ko ng kaunting ano dahil nag-ulan kahapon, naabutan, nagputi-puti. No, katulad ngayon mga karabas, nagputi-puti. Naging patungan din natin. Pangit naman tingnan pag ano. Doon sa kabila, okay. Ito dito medyo anong ulan kasi kahapon. Patal, nagpatak-patak. Ito ganito mga karabas, oh. Ayan oh. Inabutan ng ulan kahapon, oh, nagputi-puti. Kaya patungan natin. Inabutan ng ulan kahapon eh, hindi pa masyadong tuyo. Uh, patungan natin. Ito lang naman itong isang side. Gwapo na si Raptor. Yung gwapo ni Pings G.
Uy, Roger. Ay mga karabas, galing kasi yan sa palengke.
<laughs> Ayaw mo ay. Ha?
Nagbili kasi ng ano yan, merinda.
Yung gwapo ni Pings G na yan.
Roger po ay.
Ang pangit kasi tingnan pag ano, oh, nagputi-puti.
Saan yung hapon yan? Pag ulan.
Pag ulan, hindi pala uh, hindi pa masyadong tuyo. Sa puti kasi mga karabas, si Bagwis ang nagpintura sa puti, yung sa taas.
Basta tahimik, alam mo nyo na yan. Kung ano na. Ano Pengs? Kung tahimik Pengs?
Ha?
Kung tahimik ano? Busy?
Busy yan.
Ah, akala ko ibang inisip mo eh.
Ay, ang mga karabas, pag nagtahimik yung mga raptor, ibig sabihin, busy yan.
<laughs>
Oh. Wala mo nang pabanjing-banjing yung trabaho mo na.
Ano? Full job mo na?
So,
Inamadali kasi ito karabas eh. May hapon to eh, baba na.
mga karabas, parang mahina na ata ang gulong ng brass. Parang gutom na ata si Bagwis.
Pintor ng Raptor boys. Si Junior Murtos.
J M no. Yung mga harabas. Natapos na natin yung guide niya.
Ito, ito yung magabira ng name ng Raptor.
Siyempre, simulan natin itong ano. Gamit natin brush, yung medyo maliit siya. Yung mga sulok-sulok natin mga karabas, medyo iwan natin yan, mamaya natin ituloy yan. Dahan-dahan lang raw, sabi ni Jimar. Huwag raw yan, no.
Yung ano ni Bagwis mga karabas, pag pintura niya eh masyadong nasawsaw niya.
Bah! Brad, parang walang pagbabago yung pulso mo ah.
Hindi na lang to. Kala ko sa ito.
Nagbago na nga. Medyo,
Tagang walang kagalaw-galaw eh.
eh paano eh, todo hindi ano, hindi maging uh, pings. Kaya walang kagalaw-galaw.
Pwede yan, padaanan ko na muna. Bago mapatong.
Ayaw huminga eh.
Aroy, walang kagalaw-galaw sa kanya.
Nginig na nga.
Ay mga karabas, filter muna tayo kay Kapitan.
Daming pangakat.
Ha? Agatin mo rin. Langgam.
Mga karabas, yung paa ni Kap ginggagat ng ano, ng langgam.
Silan pa naman yung mga kagat ko.
Tama.
Uy, basag oh.
Kap, ay saglit lang Kap. Brad, ibaliktad din natin. Bakit? Hindi, ano? Yung puno dyan.
Ay, oh, oh, P D, P D.
Basag pala itong katig oh.
Naging din. Si Bagwis din.
Sa tubig. Ya.
Lapit na sa katotohanan.
Hoy, Roger.
Tandaan ang kilo ng puset lang. Puset na ano? Tama na? Hindi na, hindi baka maano sa akin. Tandaan ang kilo ng dilis.
Harabas. Tsagaan natin to.
Dapat pala Brad ng
Yung amoy niya nakakalasing, no?
Yun na nga po.
mga karabas, pinturahan natin ito ng bagya itong ating kalan. Sayang kasi ang pintura eh. Pang lamos-lamos lang na konti.
Yun na!
Wala. Wala pa ping. Kunin ko lang yung brush sa bahay. Nahirapan ako rin sa ano.
Yung?
Brush ko na malit doon. Hindi maganda itong pang-lettering.
Arap pa lang yan mga karabas, wala pa din yung ano, iba.
Lahat na yan, Kap. Kabila, meron din.
Ara.
Dala mong container, Kap. May dala mong container. Para may kapitan.
Sinaprana ko, wala katig.
Bagwis yung ay, ano na kay Kap. Anong tawag yan, ah? Palo di ba yan?
Palo.
Ang palo kaya? Bago yung ano?
Ay, gingga.
Nagkuha ko ng brush maliit.
Yung ano mo, yung pamalakasan mong brush yan.
Wala, panghinaan lang to. Wala, wala akong brush na ano na eh. Medyo hindi na magandang daan ng mga brush.
Oh, next.
Yun, next na sabi ni Uy.
Pahinga muna.
Hindi mahalo ang container yan, bago pahinga.
Wala mo tingnan.
Yun mga karabas, ginagawa na ni Unyok yung kanyang brush na pangmalakasan talaga.
Ito sa mga aking nilagyan ko. Huwag lang galawin, baka may lumigo.
Hindi mo malakas to.
Walang kagalaw-galaw ang kamay oh.
Galaw-galaw.
Oh.
Nginig nga.
Walang, walang nginig.
Paano mo, paano makano kung walang galaw?
Di, wala,
Hindi makalis no.
Ano yan, paralyzed?
walang palso.
Yan si Brother Onyok.
Oh, ang taga, oh, walang palso.
So galing oh.
Galing talaga.
Walang nginig.
Halata, parang mga eighteen anyos lang yun.
<laughs>
Tapos mado. Oh.
Yung pala senior na no.
Kayang kunin to ng mga taga-A B C to.
Ma.
Ah, Roger.
Huwag kang magulo.
Ba manginig.
Roger ko di ay.
Baka manginig.
<laughs>
Huwag mong ituloy, masira buhay mo. Oh.
Galing talaga ni Brother Onyok. Aray!
Galing talaga.
Ibay!
Nginig na nga eh.
Yan si Brother Onyok.
Oh, aroy.
Aray!
Makakadali.
R!
Makakadali pa to ng mga dalaga eh.
Wala pa si... Wala pa si Brother ano dyan? Brother Coach? Lalo pa si Brother Coach.
Lalong pasmado.
Ay!
Lalong pasmado.
<laughs>
Pag humalo pa no.
Lalong pasmado.
Ayan. Yung raptor, siya ang bumira na yun.
Kaya nga, panood ko rin yun eh.
Isang linggo niya yung Brad, yung Brad, Brad.
Ba?
Isang linggo eh.
Grabe mo noy.
Saan linggo pala?
Isang linggo meron pa katulong yon.
<laughs> Nag
Isa pa rin, dumagdag pa rin.
Hindi man kasi araw-araw ang ano niya.
Ah, oo, pahinga.
Araw-araw ang gawa, pero pa ano-ano lang.
Pahinga-hinga.
Oh.
Pa, pa, jab-jab lang.
Lunes, gawa niya R.
<laughs>
Martes, A.
Kaya pala natagalan.
Pag ano, isang linggo na, tapusin niya na yan.
<laughs>
Ito siguro mga tatlong araw ni Onyok mag-veteran.
Oo. Medyo lamang ako kay Coach ng dalawa. Kay Coach, ilang araw yung kay Coach? Sa linggo araw, medyo lamang naman pa ako.
Isang linggo. Oo. Medyo mabilis ka ng konti eh.
Hmm. Ba, pag inabot ko sa akin ng isang linggo, nakalaot na kayo na, aga ako nagalitring pa eh.
Oo. Hiramin muna namin yung Blandina.
Oo.
Pagbalik siguro namin, mga tatlong gabi. Tapos muna to.
Finished product na.
Oh, pwede na namin <laughs> yung bawa. Uh, habang pahinga si Bagwis mga karabas ay ano natin, masilyahin. Para maya pag tapos dito masilya, pinturahan niya na.
Doon na, luto na.
Oh, di, ano, kaya tayo?
Aga pa man. <laughs> Masikip doon ko. <laughs> Masikip doon.
Ay, mga karabas, atin ang dalhin yung pagkain ito kay para makakain ng mga Raptor boys. Uh, maraming salamat sa nagluto kay Love. Sinadan. Yan o.
Meron lang oh.
Diyo.
Magkamasilya pa ako.
Diyan bro sa ipatong.
Hindi, pwede sa taas, maramihan yun.
Oh, pintura yun.
Bagong pintura. Sige brad oh.
Diyan lang ipatong oh.
Ito.
Diyan nga ipatong kay mahirap dito.
Hindi ako nag-English.
Ay, niyaw na dilis. Sabi ko siya kap. Galing.
Torta.
Kaon.
Ikaw, tanay.
Uy! Brad, pakikuha nga Brad yung Brad yung ano, ating batis. Diyan sa lalim yung pag... Taka lang.
Ano patak natin dito? Eng?
Diyan, loob. Yan, tapon na. Roy.
Amoy mo kung amoy gasolina.
Hindi nga.
Baka maganda riyan.
Eh, Roger. O, tara.
Kaon na, nay.
Kain tayo na.
Nanay.
Kantanay.
Kaya magkakain mo na yung mga uh, Raptor boys. Kaya napalaban sa ano eh. Tali saka sa kan.
Oh.
Ang hirap yung tawagin ah.
Oh.
Pag wala pa yung pagkain. Ay,
Pag walang pagkain,
Para ang tanong.
pagkain.
hanap-hanap. Pag ganyan pagkain, hindi magkain.
Para yung tanong.
Ay, ginagamit yung kusinero ah.
May, di magpakain yan.
Oh, mga karabag, ano ko na, gisundukan ko na yung mga ka Raptor boys.
Ito, Brad.
Yan, bagang ulam.
Tsara lab.
Torta.
Ulam pa lang,
Pili.
Ah.
ulam na.
Ulam pa lang.
Parang
Sura na.
Ulam na, ulam pa lang.
ulam pa lang, ulam na.
Ulam pa lang, panalo na. Lab, ano yung sili ah?
Hindi na magdikit yan, ano?
Andiyan sa may plastic.
Dikit yan.
Ito.
Ha? Dikit yan.
Ito lang, oh, gilid.
Yung. Ba may kalamansi, oh.
Yan, tigis ha, tilab.
Siyempre.
Ay, wala na palang lamangan to. Yun, inihaw na dilis. Ay, inihaw. <laughs> Hindi to. <laughs>
Ba may kalamansi sili, oh.
Ah, pinirito. Pinirito ang dilis pala.
Mga karabas, yung eh, masilya ni Boy Pitik yung takip ng ano, ng budiga. Para daw maganda, matibay.
Matibay.
Para yung karabas, oh, tinan. Kala ko si Boy Pitik. Ang talent, building. Ay, meron din pala mag ano to. Mag masilya.
Pag hindi mo kasi minasilihan niya, no? Yes.
O mag uh, ano yan?
Sayang.
Masira plywood.
Sirang plywood.
Katagalan.
Tagalan.
Hindi, hindi magtagal.
Hindi magtagal. Kaya, ano natin, silyahan natin mga karabas. Lagyan natin buhangin. Ha?
Ha?
Lagyan natin buhangin.
Oo, yung, yung, ayun. Yung ano, yung pin lang, no? Para di madulas, no? Kasi masilya eh.
Kaya nga eh.
Madulas yan. Yung sa bandila, di madulas.
Oo. Ayos na siguro yan.
Mga karabas, ito yung pintor ng Raptor Boys, oh. Yan, oh. O, ito yung dami sa mga panso. Nakatingin sa kanya, oh.
<laughs> Daming, daming tagahanga eh.
Ito yung pintor ng Raptor Boys.
Uy! Thanks.
Ay.
Marami, yung sa taas, pintura din yan.
Galing, galing abroad pa yan.
Nice ka.
Galing ano pa to, kita mo kahit si Nunoy. Ano ito na si Nunoy eh.
A ano to? Noy? Ano to, Nyok?
Boys.
Nyok, dito sa kabila. Pitik, no?
Oh, ay.
Doon.
Boys Pitik.
Oh, boy. Pitik dun. Boy. Boy, pitik. Oh, boy.
Parang Raptor boy Pitik.
Kula lang pitik to ah.
Okay, tapos na.
Tapos na yan?
Hmm. Ngayon, at least basa yan kahit malayo.
Daw parang pang ano man to.
Oh, basa man pig sa malayo. Hindi, para lang yung yung ano, makatimpla ko ng panibagong ano. Panibagong, ano kasi, oh, inubos ko lang eh.
Tapusin na to, mga karabas.
Para, para, para lumakas ah.
Tapusin na.
Miki, Miki ang ulam yun, no?
Oh, pampahaba pala ng buhay yun.
Lumakas. Di.
Pampahaba ng hininga.
Kaya nga, kaya nga naghaba yung ano eh. Yung paghila mo kanina eh.
Yan!
Mura bili ni ano scooter. Brad, parang ginapakbakan mo ah.
Oh, madilim naman.
Ha?
Madilim naman la ang laot. Mabutan. Ipakyo ko na to yung puti. Oh, second coats na to. Dalawang pasada na. Na-finish ko na lang.
Ang kalan ng ano ng Raptor Boys. Aray, matatapos na mga karabas ni Bipitik yung takip ko.
Meron pa isa.
Ay, isa pa pala. Oh, ginabakbakan ni brother.
Para matuyo, mahabol sa pintura.
Para daw mahabol sa ano, init.
Pintura sa init.
Ano Brad, magkuhan ako ng buhangin na pino?
Subuyan ba natin?
Oo, panulak. Presko yan. Parang ano lang baga?
Pwede.
Ha?
Oo, bala ka. Oo, para maggaras eh. Pangalawa na to.
Kaya na yan, halawa.
Pangalawang kuberta.
Brad, ano guys?
Kabila naman tayo mga kabang karabas.
Wow! Mga karabas! Raptor Boys.
Yung tayo sa ano, kabilang ano naman side. Tapos na tayo sa, sa ano eh, sa kabila.
Parang kadali mo na tinapos yung kabila.
Eh wala, nanginig ako na doon eh, kaya.
Parang pakiyawan man.
Okay ang ulan oh. Kailangan tapusin natin to. Maabutan tayo eh.
Ay, mga karabas, nung nakarang buwan, ito rin yung bumira ng Blandina. Si Brad Unyok Murtos.
Kompleto ah.
Yung siya ang bumira ng Blandina nung nakarang buwan.
Yung pinabira ulit dito.
Yan, ah, ngayon, yung siya naman bumira ng Raptor Boys.
Bah, ang pakyaw no.
Ano ba yan, Brad Pacquiao ba yan?
Thanks. Huwag masyadong ano yung si Murtos na yan. Ano lang yan sa atin.
Nagsilos na, nagsilos.
Lang yan.
Yung mga harabas, nagsilos na isa. Siyang ano mo, Silikan mo.
Dito ang banatan mo. Kapitan mo kung sino.
Ay, gasilos pala si Unyok Nyok. Nyok, ay, si Kabra Nyok, si Bagwis.
Baka wala sa kamera yan eh. Si Kapitan, ngayon na lang tali, yung pagiging update.
Si Bagwis ang kinay mo.
Update si Kapitan.
Oh.
Oo.
Kap.
Ngayon na lang tali yan.
Si Bagwis.
<laughs>
Ginaaway mo naman itong ating bunso natin ha.
Ano ayan. Mauna.
Huwag mo awayin, ay nagtataliin dyan eh.
Mauna maya maya sa buhangin.
Si Bagwis, iiyak naman yan mamaya.
<laughs>
Bilaban na si Kapitan, no?
Oo.
Hindi kasagot-sagutan sa atin.
Iyakin pa naman yan.
Lalaban na.
Eh dati yan, hindi kasagot.
Ay, paano kasi ginturuan ni ano, ni Boy Cute na lumaban sa tao?
Hindi kita to, sasara rin talaga eh.
Ang dating ape, ngayon nagaganti na.
Ay, ang dating kape, gumaganti.
Hmm.
Yun ang tandaan nyo.
Ano Kap? Ang sabi ni Kap Bagwis?
Wala yan, pikon yan.
Ha?
Pikon.
Ulit ulit mga kapit, ko narinig eh. Parang kailan ni P G dyan ang uh, muni-muni eh. Kapo lang ganyanan, Kap.
Hindi na yan tumayo.
Uy!
Ay.
Yun kap sabi, sabi ni ng, ng jowa ka?
Oo.
Uy!
Lagi ka lang nakaupo. Hindi ka nakatayo. Mag magtrabaho dito, lagi ka lang nakaupo.
<laughs>
Ay, tama nga, Pengs.
Sabi, sabi na,
Sabi, sabi ko sa'yo, huwag mong gagalawin yung nanahimik. Galaw-galaw mo kasi, tinan mo, lumaban tuloy.
sabi ng jowa mo.
Binisi ang tutulong ng higante.
Oo, oh, galaw-galaw mo tuloy. Naglaban tuloy sa'yo.
Kasi Bagwis ka po, tingnan mo. Bakit?
Ha?
Lagi nakaupo, hindi nakatayo.
<laughs> Ano ka?
<laughs> Hindi, hindi rin nakatayo.
Aroy. <laughs> Kala mo ha, ano yan, makakaisa ka ha?
Akala, akala ko kung anong di mo nagtayo,
Oo.
Ay, tingnan mo posisyon ko.
wala siya upo.
Alam, tatay ako. Ganyan talaga yan, oh. Oh. Ay, si Kapitan, tingnan mo posisyon niya. Alam mo ko po, eh, makatali ba yan? Ay, kay six yung kamay niyan. Mukhang, mukhang tuhod.
Oo.